Hanggang saan ba aabot ang karapatan ng isang tao?
Noong una, di ko sinaktan si Manong, binasa ko lang siya. Nagpaalam ako sa kanya, "Kuya, babasahin kita," sabi niya. Hindi pwede kasi may meeting siya. Eh, binasa ko pa rin, piyeste eh.
Viral na viral na ngayon si Lexter Castro sa kanyang pambabasa sa isang delivery driver. Sinabi niya na babasain niya ito. Hindi naman pumayag ang delivery driver dahil sinabi niya na may meeting pa daw siya. Ngunit binasa pa rin siya ni Lexter. Sinasabi niya na humingi siya ng permiso, di naman pumayag si driver kaya hindi permission ang hiningi niya, kundi binalaan niya si kuyang driver. Much more kung permission ang sinasabi mo. Kasi pag sinabi mong permission, pag humindi siya, wala kang karapatang basain siya. Dahil permiso nga, di ba? Pinakita rin nito na hindi niya nirespeto ang kapwa-tao niya. Hindi niya naisip na ang karapatan na ito ay hindi na karapatan. Kung gusto niyang magbasaan sila ng mga kaibigan niya o mga katropa niya. Pero wag niyang idadamay ang mga taong ayaw naman makipagbasaan. Ang mga taong dumadaan sa San Juan, ang mga taong nagtatrabaho na hindi naman nagse-celebrate ng ganitong pista. Kahit nga sabihin mong mga taga San Juan pa, baka ayaw din nitong makipagbasaan, lalo na yung mga papasok sa trabaho, yung mga kakaligo lang na nag apply ng trabaho, tapos babasain mo, sino bang magiging masaya dito? Ang mga nagiging masaya lang dito yung mga nambabasa. Pero yung mga taong binabasa nila, naiinis at nagagalit. At yung sinasabi niyang wag daw dadaan sa may San Juan, eh hindi naman niya pag-aari ang San Juan. Hindi naman titigil ang business ng San Juan at lahat ng bagay sa San Juan dahil sa pista nito. At mag-ingat po tayo dahil meron na ngayong kaparusahan since 2018 pa pala sa mga taong mga nambabasa. Yung mga nagbubukas ng sasakyan, yung mga nagyuyugyug nito at nambabasa. Mag-ingat tayo dahil meron na itong kaparusahan pala. Wala pa nga lang napaparusahan. Pero ngayon, hinahanap na nila ang mga video footage para masampahan ng kaso yung mga tao na nambasa. Aklas naman ang mga tao sa social media dahil sa ginawa ni Lester. Gumanti ang maraming tao at nag-order ito sa pangalan niya. Dapat naman hindi ito ginawa ng mga tao. Okay na lang sana na binash si Lester dahil kawawa naman ang mga delivery rider ngayon. Napakaraming mga orders ang dumating kay Lester at hindi niya ito mabayaran. Kaya naman nagsasuffer ngayon ang maraming delivery rider dahil hindi nila alam kung paano nila mare-refund ang pera nila. Ang isa namang ito na delivery rider na naglabas ng sama ng loob sa social media Na nagkagastos siya, ngunit sinalo siya ng isang ate na nagbayad ng in-order sa pangalang Lester. Kaya ngayon, sinasabi sa social media na kapag may umorder sa kanilang Lester Castro, huwag nila itong tanggapin dahil ito ay scam. Panoorin natin ang video.
Grabe yung mga naghahanap buhay.
Si Kuya din.
Oh, tignan nyo, oh, kakarating lang, oh. Mga naperwisyo nyo.
Putang ina mga yun eh.
Alam, may bakit po.
Magkano yan, boss?
360.
2360, oh.
Lester Castro! Baka makulong kami dyan, ha? Baka ng dami naman yan!
Lexter? Mangupal yan, kuya. Lexter Castro yan.
Ikaw palang unang bantay, karamihan. Grab Lalamove,
30 ka na,
Hindi lang kwenta.
Yan, boss, scam yan.
Aray ko.
Ginagamit yung pangalan ng tropa.
Jollibee nga, 2,000.
Jollibee, oh, 2,000.
Kaya sa mga taong galit na galit at ipinapangalan ang mga orders sa pangalan ni Lester, sana tigilan na nila ito dahil kawawa naman ang mga delivery riders natin. Maliit lang naman ang kinikita nila. Sila tuloy ang mag-aabono nito. Mahirap ang trabaho nila dahil puhunan din nila ang katawan nila sa matinding init at kapag umuulan. Isipin natin na sa maliit na halaga mapeperwisyo sila ng husto.